Kumusta, mga classmates? Nandito ngayon si Sir Lara para pag-usapan natin yung subject ng Statistics and Probability. Kala mo magsusugal, may mga baraha at mga barya po. Oh, ba't may bundok dyan? Tara, simulan na natin. Ang Statistics and Probability ay isang core subject. Ibig sabihin, lahat ng nasa grade 11 under senior high school ay may karapatan aralin at malaman kung ano ang statistics. Maraming applications to in real life na hindi lang natin namamalayan na nagagamit na rin pala natin. Especially when it comes to research, class, no? Kailangan natin yung statistics para hindi ka naman pabigat. Maraming gamit ang statistics sa buhay, class. Nanonood ka nga lang ng basketball o kung ano mang sports yan, may statistics na eh. Gusto mong magkumpara ng dalawa, tatlo o higit pang grupo, sino ang mas mahusay, sino ang mas may kailangan ng improvement, statistics na po yan. Kung gusto mong yumaman, tumaya ka sa loto. Joke! Ako nga eh, pupunta pa ako sa tindahan para sumilip lang doon sa likuran ng dyaryo para malaman yung resulta ng loto eh. Kala ng tindera bibili ako pero hindi naman. Oh, Kuya Kim, ano na? Makikita sa larawan na si Kuya Kim ay nag-uulat patungkol sa low pressure area. Itong mga low pressure area na to yung mga nagiging bagyo na kung saan pwedeng pumasok sa bansa natin. No? So gamit ng statistics, kaya nating ma-determine kung mga ilang bagyo ang darating sa Pilipinas sa loob ng 2 buwan, 3 buwan, o pwede din naman sa loob ng isang taon. Ang mga COVID vaccine ay ginamitan din ng statistics yan, mga classmates, no? Specifically yung tinatawag na hypothesis testing para makapag-arrive sa proper decision making kung dapat ba nating i-disseminate to sa iba't ibang lahi o hindi. Kung effective ba talaga siya o hindi. Madaming gamit tong statistics. Nagsi-COD ka nga lang, may statistics na eh. So ano yung probability na makukuha mo yung backpack tsaka yung RUS 79U? Core subject description. At the end of the course, the students must understand, ang haba naman. Basta sinasabi lang dito, mga classmates, na binibigyan tayo ng mga idea sa mga bagong terminology na mae-encounter natin, katulad ng random variable, discrete and continuous distributions. Lahat ng yan ay mga gagamitin natin para makapag-compute tayo ng probabilities. Ito nga pala yung mga content, classmates. Number 1, random variables. Number 2, probability distributions. Ito yung mga patungkol sa probabilities, class. Then yung 3, 4, 5, and 6, sampling and sampling distributions, estimation of parameters, tests of hypothesis, correlation and regression analysis, lahat yan ay statistics na. So parang baliktad, no? Dapat probability and statistics, hindi statistics and probability.
Ano daw? Ayun lang, classmates. Masaya to. Pag-aralan natin, subukan natin tiyagain, at mahalin natin. Balang araw, magkakaroon din tayo ng mataas na grado dito. Yun lang, maraming salamat at ingat po kayong lahat.